Everyone, no bashing. Mag-ano po tayo, what's in the bag. Kay Ruby po to, kay Tadoy. Isa po siyang singer. Okay, tingnan natin kung gaano kamahal ang kanyang bag.
Kung anong nasa laman.
Ano kaya nasa loob ng bag?
Nasa loob. Happy birthday.
Wow! Siyempre, makeup kit. Ah, di ba? Fake na fake, pati brush. Ito, toothbrush. Ah, hindi. Okay.
Ano naman kaya sasapakin ko?
Wow! Ah, tawag ka lang niya to kapag ano niya eh. Oh, social ang shade! Alam mo na, pang mayaman. Ah, ayan. Ano ba yan?
Parang hindi mo pa alam gamitin.
Magkahiwalay ako. <laughs> Magkahiwalay ako. <laughs> Okay. Ito yung unang bag. Ito yung unang ano niya.
Side.
Side. Next natin yung last side niya. Ito, final na side na niya. Siyempre, may wallet. Pang pera. Tingnan mo na magkano pera. Uy! Puro siya. Uy! Siyempre, prepared. <laughs> Prepared na prepared. Hindi kaya siya prepared sa jelly niya.
Fiber jelly yun.
Ay, ito, dito kayo.
Grabe, hindi yan KY.
<laughs> Dito kayo magkukulang.
May ano, i-ano mo, close up mo.
Ano to?
May puto.
Grabe, maganda ka, pero bakit may puto? Namumulubi ka na ba, Ruby? Oh, ano pa?
Ay, may biso ya.
Ay, <laughs> bakit to?
May biso. Ay, kala ko aluminum.
May barbecue.
May karne.
A wiggle from the opulent hills of Bel Air.
Dito sa magandang bag.
I came across her story, and it was just too juicy not to share.
Oh no. Kaya pala kailangan niya ng dalawang fiber.
This is a story of love, loss, and the unexpected revelations that come from the beyond.
Abnormal ka, gag.
Ay, nako. Tapos, headset ako.
Dorothy was once the life of every party at the Bel Air Country Club, but after her husband Walter passed away, she became a recluse, no longer does she involved in social
Okay, yun lang ang mga revelation sa bag ni Ruby. Diyan po nagtatapos ang vlog natin. <laughs> Subscribe at no bashing! <laughs>